Tinawag ng uh, Malacanang si former president Rodrigo Duterte na one man one man fake news factory when he said that uh, president Ferdinand R Marcos Jr is becoming a dictator ano lang po yung uh, masasabi niyo po rito Well ako dun sa statement um, ang hirap po talaga eh parang I'm leaning towards that statement na parang factory sila ng ng fake news pati yung mga data nila pati yung mga yung mga rally nila para talagang ano parang uh, ang tawag yun, parang fa literally factory ng fake news kung baga tapos pag hinold sila accountable ng tao kakambyo naman sila na joke joke lang daw yun parang nagmumukha tuloy silang joke eh so ano eh ko parang ano bang tawag mo doon sa ano hari na father faker father ng mga fake news ganun mother faker hindi ko alam kung paano nyo... Paano tatawag natin sa kanila. Father faker? Mother faker? O... Anong tawag sa mga anak nila? Fakerist? O Grand, yan? Oh, para Para mga... Ganun yung dating nila. Para mga super villains. Ewan ko ba? Ano nakukuha nila sa pagganap Pag-imbento ng fake news, saka paninira sa... Lalong-lalo na sa House of Representatives. Parang... Ngayon kasi nakikita nyo napaka-aktibo ng administrasyon, katuwang ang House of Representatives. Ang dami nating naibababang tulong sa tao, ang dami nating solusyon na nagagawa. Yung mga problema natin na nandyan, ang target natin, mahanapan ng solusyon. Pero bawat galaw sa kabawat pagtulong sa taong bayan, pagbigay ng positive na response sa katulong, gagawa na naman nila ng fake news, saka mag-iimbento na naman sila ng hindi totoo na mga sitwasyon. So, Ewan ko ba, napaka ano, parang faker, hater, parang ganun yung mga dating nila. Mga ano, nangaka ano, ang tawag doon? Bad vibes, di ba?